Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit dito sa ating channel. At dahil linggo ngayon, marami at mabenta ngayon yung alak. Kaya ayan, let's go at samahan nyo kami mamili ni Alter. Kami lang palang dalawa ni Alter yung mamimili. Kasama yung si Panchito, ang aming driver. At pamangkin ng aking asawa, lagi talagang kasama-sama si Alter, guys. So ito na nga, no? Ito na yun lahat yung aming mga pinambili-bili. Ayan, Red Horse lang po yung aming binili dahil may grande pa naman doon sa bahay. Tapos, ayan, at dumaan na rin kami mamili ng mga patuka ng manok. Ayan nga, habang kami nga ay pauwi papunta dito sa Buray, guys, ay umaambon-ambon na, no? Pero okits, okits lang yan. Ayan si Alter, wala pa yung ligo. Kaming dalawa pala, wala pa kaming ligo, no? Ayan. Lang naman, guys, apat na klase, o tatlong klase lang pala yung mga patuka natin ng mga manok dahil kulang din yung stocks nila, no? Yun lang din yung stock nila. Ayan, at hindi nga ako nakabili ng bigas dahil yung binibilhan ng bigas, guys, isarado na. Kaya bukas na lang, no? At meron pa naman doon sa bahay. Inuna ko talaga yung mga wala na talaga sa tindahan, katulad ng mga pampatuka na iyan. Mabenta yan paglinggo kasi nga mga sarado yung mga ano, katulad nila, half day lang yan sila. So, yung mga suki natin is doon na yan sa amin nabili kasi sarado sila, o, diba? Ganyan yung mga positive thinking ng mga tindera at mga negosyanteng katulad natin. Paglinggo, hala, pamili tayo, no? At aligaga tayo dahil nga isarado yung ibang grocery, kaya yung ibang mga suki natin, punta talaga yan sa ating tindahan at susugurin talaga dahil alam nila paglinggo is bukas yung ating tindahan 24 hours, charis. Hindi 24 hours balit, guys, nagsasarado kami, no? So, pero mas mabenta talaga pag linggo kasi nga marami talagang sarado. Tapos yung ating tindahan, hindi yan nagsasarado, open lang talaga yan. Diba? Ayan, at sunod-sunod na nga yung nabili dito sa aking tindahan at wala ako ngayong mga tindera-tindero dahil nga yung aking mga anakits is pupunta at aalis sila dahil nga may project daw sila. Kaya ayan, ako ay aligaga, no? At buti nandito pa si Ate Amshi dahil mamaya pa naman daw hapon silang aalis at siya muna yung nagbantay ng aking tindahan dahil nga is namili muna ako, no? Dahil is naubos talaga nung isang araw, guys, yung aking Red Horse dahil nga may nagiinuman na naman ulit. Kaya ayan, at nakabenta at inipon ko talaga yung aking mga benta-benta. Tapos ayan, Zonrox bumili ako. Kasi is marami na namang naghahanap at ubos na yung aking Zonrox. Hindi na bumalik dito, guys, yung ahente ng Zonrox at saka Winrox, no? Kaya ayan, doon talaga sa grocery yung takbo natin pag hindi bumalik yung ahente. Wala tayo tayong magagawa, pupunta talaga tayo sa grocery para tayo makakuha ng mga items na mga hinahanap ng ating mga tumor, tulad ng mga bloby na iyan, hindi na talaga bumalik yan dito guys. Kaya ayan no, takbuhan talaga natin doon na lang talaga sa grocery. At buti na lang talaga yung mga grocery guys is meron din yung Soki points, no, kaya sayang din ko kung hindi tayo mamili din sa kanila kasi pag December pwede natin yun ipamili at malaki-laki na rin yung aking Soki points, no, pwede natin yun i-grocery at ipuhunan na rin. Nga pagdating na pagdating dito sa bahay namin, ayan, at nagpalamig na tayo ng mga alak at mga soft drinks na wala diyan sa ating ref, no, at nagpagawa na rin ako kay Ate Amshi ng ice water at buti na lang talaga si Ate Amshi nagawa din ng ice water. At mabenta na nga dito sa amin yung ice water guys, marami kasing mga nanggagawa dito sa gilid ng kalsada, ayan, at inuuhaw sila kaya ayan, nabili sila ng ice water, no. Tapos meron din nagpapagawa dito sa amin na bahay, mga trabahador, nabili dito sa amin ng ice at saka ice water. Mabilis lang talaga maubos guys, kahit ano pa yan kadami yung ice water mo, pag masipag ka lang talaga ng ice water, malaki benta mo sa ice water. Pero minsan yung mga anak ko naman, pag nauwi dito sa bahay, sila na lang din niya inom. Tamad-tamad naman magawa, no? Kaya minsan napapagalitan yung mga anak ko guys, ni Papa yung ice water namin at mainom daw yung aking mga anak, hindi naman marunong magawa. At buti na lang talaga kanina si Ate Amshi is nagawa siya guys, no, ng ice water. So ayun, pati nga mga mineral dito, mabenta na rin at dinisplayan ko nga at pinuno ko ref para naman is hindi sayang sa kuryente yung ating babayaran, no? Tapos hindi puno yung ating ref. So ito na rin yung mga patuka na binili ko. Tatlong klase lang pala yung mga patuka na binili natin dahil nga meron pa naman. Tapos yung isang patuka guys na hinahanap ko is wala doon, walang stocks daw. Kaya ayun, bali tatlong klase lang po yung ating nabili ng mga patuka. Tapos yung ibang mga patuka is nakabalot-balot na yan, tag isang kilo, no? So yung pinapatong ko naman dyan is 5 piso lang naman kaysa doon sa baba. So ayan yung ating mga patuka. Mabenta kasi yan pag linggo dito sa amin dahil nga mga sarado yung ating mga kompetisya. Kaya ayan, pag linggo talaga, namimili talaga ako ng mga paninda na kailangan nating ibenta pag hinahanap ng ating mga tumer, pag mga sarado yung grocery doon sa baba at mga bilihan ng mga patuka. At pati na nga rin si Alter, gusto talaga yung tulungan ako, no, dahil ako lang talaga dito sa tindahan at wala akong makatulong na pagbuhat-buhat ng mga katulad nito, mabigat yan siya guys. Kaya ayan, tinutulungan talaga ako kusa ni Alter, no, kaso lang is nakakagulo naman siya, kaya sinasabihan ko yan siya na ako na nga lang. Naman ulit, si Alter kagigising lang at walang ligo. Nagutom siya guys sa kakalaro ng cellphone, no? At kakatulog. Ayun na nga guys, no? Pagkagising ni Alter guys, hindi ko napansin na naglaro pala siya ng cellphone. Kaya ayun, tinawag ko siya dahil nga maningil na naman ulit kami at sinama ka Namin siya dito sa paniningil para nga ma-stop yung pagsiselfon niya. Kaso lang nagutom siya kaya nagbaon siya ng tinapay, no. Ayan, at nagpapabili na naman ulit siya ng tinapay dito. Kaso nga lang is wala siyang nagustuhan na tinapay dahil nga paubos na yung kanilang mga tinapay at hindi kami nakaabot ng munay.
Kaya
Kaya ayan, yung malalaking munay na lang yung binili ko guys, yung cheese munay, no, yung tagdo-12, yung pinta ko sa bahay, 10 piso naman yung bili ko dito. Tapos yung slice munay, bumili na rin ako yung tag 30 pesos, tatlong piraso lang. Benta ko naman noon is 35 pesos. Kaya ayun, lahat yung ating binayaran is 220 daw lahat. So yun lang muna yung aking binili ngayon dahil nga para maubos naman bukas. Bukas na lang tayo bumili ng munay guys dahil nga naubos ng kanilang munay dito. At sinabihan ko nga si Bakla dyan bakit hindi niya ako ini-reserve. Sabi nga naman ni Bakla dyan sa akin is konti lang daw yung ginawa nila dahil nga linggo ngayon. Kaya ayan, konti na lang din yung kanilang tinapay at marami nga bumili kanina.
Hindi daw
nila dinamihan na magawa ng tinapay dahil nga linggo at maaga daw silang magsarado. At buti na nga lang daw nakaabot pa ako ng mga tinapay dito katulad ng cheese monay dahil nga minsan is pagpunta namin dito pag linggo guys is sarado talaga sila, no, nagpapahinga din sila, may day off din sila ba, ganun. Ako lang yung walang day off, charis. O siya, mapunta na nga doon sa palengke para masingil ko na yung aking mga suki doon dahil nag-aantay na nga sa akin yung mga suki ko doon. At sana nga marami tayong order ngayong araw na ito para naman makarami tayo bukas at may pambili tayong bigas.
Nag-away
pa talaga yung dalawang bakla guys dahil nagsisihan sila kung magkano yung aking babayaran sa kanila, no. Nagtotal-total pa talaga at kumuha sila ng calculator, charis. So guys, andito na tayo sa palengke. Ayan, at gusto ko sanang bumili ng gulay ngayon kaso lang meron pa naman daw kaming ulam doon sa bahay, yung piniritong isda. Kaya hindi muna ako bumili at ayan, patingin-tingin na lang tayo sa mga gulay dito, no. At meron nang nabubulok na ano, guyabano doon sa gilid. Hindi pa nila binibigay sa kanilang mga suki. Pinapabulok lang talaga <laughs> nila yung kanilang mga prutas dito guys. So ayan na nga guys, no, buti na lang talaga may nag-order at medyo marami sila nag-order ngayon dahil bukas is Lunes. Ayan, at thank you Lord sa mga blessing na dumating sa amin ngayong araw. Ayan, at samahan niyo na kaming umuwi sa bahay. So, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much. God bless us all. At nandito na nga kami sa Buray. Kukunin na namin yung aking benta ng aking lumpia. Thank you, thank you so much. At sa mga magla-like at mag-share, waiting lang kayo guys dahil nakalista lagi kayo dito sa aking listahan. Sana soon at makakapamigay na tayo ng pa-cash-cash, no? Like and share lang po. Bye-bye. Bukas naman ulit. God bless us all. Thank you, thank you. Hanggang dito na lang. Paalam.